Ah, gusto na daw po itong operahan. Ma'am, ganyan nga ma'am, sabay. Oh.
So,
Totoo ba? Ganyan talaga?
Aray, aray!
Relax. Relax lang. Huwag mo tigasan, ma'am. Wala, nakatigas siya, naka-ready. Sa may mga ganito na frozen shoulder, ayaw masaktan pero gustong gumaling, huwag kayo dito sa amin. Game, so magandang gabi po sa lahat. So first frozen shoulder ng Bulacan. May record na kami dito ng frozen shoulder, hindi lang... Ay, na-video ba natin yun, boy?
Hindi.
Yung dyan? Road... Ah, hindi ko alam. Road five ata. May pinagaling kami yung ano, ah, kaibigan ng nanay ko. Gumastos daw ng sixty-five thousand. Ah, sa mga anak noon, gusto daw ako nun makita na dito na po ako sa Road one. So pwede niyo na po akong dayuhin dito, ha? Ano daw, eh, gusto daw ako makita nun eh. Baka naman. Ma'am, ganyan nga ma'am, sabay. Oh.
So,
Totoo ba? Ganyan talaga?
Aray, aray!
Ay, sorry. So, na paano to?
Alam ko lang, nagwatak ng gasol, tapos tumunog.
Lumusulo.
Kinabukasan na. Sumakit.
Mm.
O on the spot.
Kinabukasan. Kasi tumunog lang siya nung hapon.
Hmm.
Tapos kinabukasan, hindi ko na siya...
Yan na. Napa-x-ray na to. Wala nakita, no? No.
Alin?
No, pina-x-ray na to.
Mm.
Wala.
Wala. Nandun sa ano, sa tungko.
Wala, wala. Bunga nga mo. Sabihin mo pangalan ng ospital, bago lang ako dito.
Hindi ko sinabi.
Sige na, sige na. Ah, gusto na daw po itong operahan. Ah, kaso si sir, yung asawa, nakikita daw po ako. So, yun. Ayan.
Hindi po ako, hindi ako pumayag na operahan.
Aray, aray!
Ano, madam? Wala pa to, madam.
Huwag mo muna.
Sorry.
Nanununtok na ba? Nanununtok. Ma'am, game ka na? Ah! Nakalaban. Nakalaban. Ma'am, ikalma mo lang, ma'am. Huwag mo na ilaban para maibalik natin sa dati.
No.
Huwag mong tigasan, nire-rape, inaabangan mo yung ano eh, inaabangan mo yung pagpitik, kalma lang. Bagsak, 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 ako lang magbuhat.
Ipon basher na.
Bakit?
Wala.
Ah, sige po. Ay.
Ma'am, relax lang.
Natin.
Ang bilis eh!
Huwag mo ilaban.
Nakaabang! Relax lang, ma'am.
Hindi ka mata hindi ka matatapos niyan.
Taga saan kayo, sir?
Dito lang.
Ma'am, relax lang, relax lang.
Ah, dito lang kayo?
Mm.
Ay, ugat lang. Ah, ma'am. Ah, konti na lang. Madam?
Opera niyan, ten thousand.
Konti lang, madam. Konti lang. Relax. Relax lang. Huwag mo tigasan, ma'am. Wala, nakatigas siya, naka-ready.
Huwag mo tigasan, hindi. Hindi ka matatapos niyan. May susunod po.
Madam, tihaya ka.
Kailan pa to?
Tagal na, taon na.
Yung buhok nagdala eh.
Hindi, ilang taon?
Ang buhok.
Mga three?
Tutok mo yung buhok ni Idol.
Pa, hindi patay.
Bakit pula?
Sarap po niya.
Nagre-reklamo si Hershey, siya naman gumawa.
Ang likot mo kasi.
Hmm. Parang naglalaro ko nun ah.
Para kasi yan eh.
Paul, to tingin ng tingin to.
Nakaupo alam ng ano eh.
Madam, kinalma mo na madam. Tatlo na kami humahawak.
Kung marunong mag-usap, tayo mo pa mag-usap.
Kaya nga.
Hmm, pasok na.
Ay, nanunutok yan!
Kalma lang. Kalma lang ha.
Tama, laki na asawa niya, no?
Kaya sabi ko masakit eh. Marami na ikaw idol na puntahan dito.
Wala pa po.
Madam, madapa ka madam. Dapa ka madam, dito ako sa gitna madam.
Wait lang.
Dito ka madam, mas masakit yan pag hindi pa na ibalik. Dito ka madam, sa ano? Na. Shi, pitik-pitikin mo lang ha.
Asan ba?
Yan, oo. Madam, dito ka madam sa gitna. Relax na madam ha.
Nangingi ako eh.
Huwag shi, ayan o. Shi, huwag, ganyan lang.
Humilain!
Basta madam.
Huwag na eh. Sikat to. <laughs> Sikat kaya?
Lana. Sir, may ilang taon to? Yung sakit niya.
Matagal na po eh. Siguro mga three years to two years na po.
Legit ba?
Opo, pero biro. Hindi nga ako talaga pumayag na gusto niya pa-operahan niya sa tungkol.
Totoo, madam? Ano nasabi sa'yo ng ospital?
Sabi ko nga po sa kanya,
Operahan daw, nagbalutan na daw ng
Laman.
oh,
Nang.
yung white, parang white cell yung joint ko.
Kaya gusto nila kalkalin na.
Oo.
hindi nga po ako pumayag.
Oh, bibigat, bibigat saglit, tapos isang oras balik ka sa normal, ha? Oh, upo. Oh, upo ka muna. Wala na, balik na. Three years?
Three years yan.
Three.
Siguro marami kayong may ganito dito sa Bulacan.
Oo nga.
Hindi, matagal po kasi kung di umuwi, kaya gusto ko kasi nga, sabay kami na magpapagamot.
Diyan pala! Sin eh, sinasabayan ka!
Ang gigigil ako sa'yo, ha? Pag ako nasa, ikaw magagalit. Madam, upo ka, madam. Masakit yung madam pag nakahiga.
Gago to.
Tara ka, madam.
Sip-sip ko.
Ha? Oh, ayos mo yung kamay mo, mama. Yung isa naman mabalian.
Tangina, opera sana yan. Magkano sir daw, sir?
Hindi ko alam eh.
Hindi na nalaman kasi hindi na nag-go through.
Oo.
Mga thirty K yan eh, no? fifty K.
Baka. Akin yung sandal ka. Ah, pagpapahingin ko to, pero mamaya na yung review. Kasi kapag yan ay ibalik na, yan yun, hawak, hawak, walang pwersa, ha?
Uy, ano ba yun?
Hawak, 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 oh. Walang sakit. O, tanungin mo siya, masakit hindi, nung inangat.
Ano, namutla si madam yun.
Oh, kanina, pag inaangat ko, sumisigaw. Oh, pag naibalik, oh, hawak ka, walang pwersa. Oh, hawak, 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 oh.
Eh!
Pero mamaya na natin. Mamaya. Teka lang, oh, teka lang, teka lang.
Eh,
<laughs>
Hindi.
Parang mahilot
Ala,
Umiyak.
to.
sa, saan ka pa? Di ba?
Ah, pagpahingay muna natin si Madam, masakit kasi talaga yon sa mga may ganyan, tas ayaw masaktan.
Galing.
Shit, teka lang. Sa may mga ganito na frozen shoulder, ayaw masaktan pero gustong gumaling, huwag kayo dito sa amin. Kasi kapag ibinalik yan, dislocate yan eh. Sakit yan. So kung ayaw niyong masaktan, huwag dito sa amin ha. Ano lang talaga, prangkahan lang talaga.
Tiisin. Tiisin.
Kaya nga yung kaibigan ng nanay ko, tiga dito rin sa malapit sa amin, gumastos daw ng sixty-five thousand kung saan saan nagpunta, hindi gumaling. Nung nakita kami ni John Paul, umiyak yun. Pero nagpapasalamat pa rin. So paano? Diyan muna kayo, mamaya na natin yung review. Magpapahingayin muna namin. So tingnan nyo mamaya kapag nakatingin, okay na. Kita nga ng mukha pag nasaktan. Eh! <laughs> So diyan muna kayo. God bless po sa lahat. Sige, madam, ito kami. So ang kwento sa amin ng asawa, three years lang ba? More than three years.
Ah, more than.
Oh, siguro mga running to four years uh, na dislocate yung balikat ni ma'am. Ooperahan na daw po dito sana, ay ooperahan daw po sana sa ospital. Uh, kaso naligaw nga kami dito sa Bulacan, na lipat kami. So plano na rin naman nilang pumunta ng Antipolo, na unahan lang namin. So for three years hindi maiangat after mahilot ito. Ma'am, sample nga ma'am. Last mo. Oh, pag may ganun kayong case, if ever na gusto niyo pumunta dito, ulitin ko sa may mga frozen shoulder or dislocate na balikat, kung ayaw nyo masaktan, huwag kayong pumunta sa amin kasi ibabalik yun sa dati, ha? Uh, masakit talaga yung procedure, pero kung ayaw nyo dito, wala namang problema. So paano? God bless sa lahat. No advance payment, ang checking in booking libre yun, ang bayad pagtapos mahilot. Saka, ikot part. Hanggang dun yan.
Ayan, ganyan, no? Yan.
Ayos ba? Fern, balik dito, Fern.
Kaya mo nagiinuman lang.
Salamat, Dok. Hindi, joke lang, joke lang.
Salamat, do.
Thank you po sa mga taga Bulacan. Kita-kita tayo sa mga gusto magpa-schedule.